Gusto mo ba na hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo? Yung ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan? Kahit okay naman kayong dalawa, ay mas gusto mo na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At kahit okay naman ang pagsasama ninyong dalawa, lalong-lalo na kung L D R kayo, ay mas mainam na gawin mo ito nang siya ay hinding-hindi makakatigil sa kakaisip sa'yo kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. At kung hindi naman okay ang relasyon ninyong dalawa, ay mas mainam na gawin mo rin ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede mo rin ito gawin bago ka matulog. Una, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo lamang ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya dyan sa palad mo. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa bunganga mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay ihipan mo lamang ng tatlong ihip ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya ng tatlong beses. Pagkatapos mong ibulong ang spell, ay ihipan mo lamang ng tatlong beses ang palad mo. At pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa iyo. At gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.